So guys, today gagawa tayo ng ube halaya. Una, hugasan natin mabuti yung binili nating ube. Katapos, ano, balatan at hiwain. Tapos ating balatan hiwain guys, pakuluan natin hanggang lumambot ang ating ube. Tapos lagyan natin sa ating food processor para mapinong-pino siya. Ayan guys, kita niyo naman, i-food processor natin yan para. Tapos niyan guys, pakulo ako na isang cup ng coconut, coconut milk, o isang cup ng evaporated, isang cup ng condensed milk, at nalagyan ko ng ube flavor. Hanggang siya ay kumulo at medyo, medyo sticky na siya, lagay natin yung ating ube. Tapos lagyan natin ng kaunting margarine hanggang mag-dry siya sa ano. Ganyan lang siya guys, kasimple. Tapos ito na, sarap, sarap.